Buenos dias, señoritas y señoritos. Mamamatay, magpakamatay ka na lang ng mag-isa mo. Lumaban ka na lang ng mag-isa mo. Magpakamartir ka na lang <laughs> ng mag-isa mo. <laughs> Parang yan ang mensahe ng iilan miyembro ni Apollo Quiboloy na andyan sa Davao City or andyan sa kinaroroonan ng Glory Mountain at iba pang mga compound na nagmamay-ari si Pastor Quiboloy. At according dito sa Bombo Radyo Report, the followers, the close-in followers of Quiboloy have given assurance sa gobyerno na hindi sila contrary <laughs> ha, contrary sa paawa effect or pa-martyr effect ni Quiboloy, hindi sila lalaban. They will not resist the arrest kay Quiboloy kung darating na nga tayo sa punto na ganyan na maaresto na siya. They will not put up a fight. That is kung tama po itong report ng Radyo Bombo. And sa akin naman, credible naman ang Radyo Bombo, lalo na na yung binase nila itong report nila sa reporter nila sa Davao, kung saan sinabi ng mga inassure ng mga miyembro sa police, Regional Police, Region 11 Police, operating in the area or doing the manhunt for Apollo Quiboloy, hindi sila lalaban. They will not die for Quiboloy. They will not fight for Quiboloy. And they will not make themselves martyr for Quiboloy. <laughs> Yan, laglagan blues na talaga. Paano na yan? Fuck you, you're on your own. <laughs> Baka yung mga pastoral mo na lang na they will throw themselves before you kung binaril ka na ng pulis para hindi ka matamaan. <laughs> Tingnan natin, ha? Tingnan natin kung mangyari ba yan, kung lalaban ba talaga o hindi lalaban. But for now, even amid the claim ni Quiboloy, sa claim ni Quiboloy na You will not get me alive. Hindi ako mahuli ng buhay. Dito sinasabi pa rin nila, wala eh, bahala na siya sa buhay niya dyan. Kami gusto pa namin mabuhay. Ang sarap mabuhay. So yun, napakinggan natin. At binigyan nila ng update na nag-aabang na pala yung DOJ sa paglabas ng arrest warrant dito sa kaso ni Quiboloy sa Pasig Regional Trial Court, kung saan ay kaso ay trafficking of women. Importante yan, significant yan kaso na yan dahil non-bailable yan. So pakinggan natin itong news report ng Radyo Bombo, and thank you Radyo Bombo for allowing us to use your video.
Sa ibang balita naman, hinihintay na ng Department of Justice na mailabas ng Pasig Regional Trial Court ang isa pang warrant of arrest laban kay Kingdom of Jesus Christ leader at founder Pastor Apollo Quiboloy para yan sa hiwalay na kasong qualified human trafficking. Ayon kay Justice Undersecretary Marge Gutierrez, ay una nang inihain ng Department of Justice ang naturang kaso sa korte doon sa Pasig City. Kasunod ng resolusyon ay prinoklama ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla noong Marso 5 ng kasalukuyang taon na nagbaliktad sa pagbasura ng Davao City Prosecutor's Office sa kasong rape, qualified human trafficking at child abuse laban kay Quiboloy. Kamakailan ay una na ngang nag-issue ang Davao Regional Trial Court ng warrant of arrest ni Quiboloy para naman yan sa kasong child abuse. Noong weekend naman, muling binasag ni Quiboloy ang kanyang katahimikan sa mga kaso laban sa kanya at muling inilatag ang mga kondisyon para sa kanyang pagsuko. Kabilang na dyan ang paggarantiya mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., Department of Justice, Philippine National Police at National Bureau of Investigation na hindi umano mangingialam ang Estados Unidos sa kanyang kaso. Subalit ayon kay Undersecretary Gutierrez, pinayuhan ni Secretary Remulla si Quiboloy na harapin at patunayang inosente ito sa mga seryosong kaso at akusasyong ibinabato sa kanya. Sinabi din niya ng kalihim na walang karapatan si Quiboloy na maglatag ng mga kondisyon para sa kanyang pagsuko at ang mga kasong kanyang kinakaharap ngayon ay hindi simple lamang, kundi malubha at matinding paglabag sa batas. Ang contingency plan naman planchado na sakaling magkagulo sa pagdampot kay Pastor Quiboloy ayon yan sa Davao City Police Office. Kaugnay niyan, alamin ang kabuuang detalye mula sa Bombo Radyo Davao.
Yan, yan na, yan na.
We will not resist. Yan ang tiniyak ng kampo ni self-proclaimed appointed son of God, Pastor Apollo Quiboloy, na hindi sila magiging resistant kung sakaling malaman nila ang kinaroroonan ng kanilang pastor. Pero inaantay pa hanggang sa ngayon ang pinal na desisyon ni Quiboloy. Kinumpirma ni Police Colonel Richard Badang, ang City Director ng Davao City Police Office, na nakarating na sa lungsod ng Davao ang Senate Sergeant of Arms upang planuhin ang paghain ng arrest contempt ayon kay Quiboloy. Anya, patuloy pa rin ang pinagtutulungan ng iba't ibang ahensya dito sa lungsod gaya ng Task Force Davao, National Bureau of Investigation, CIDG at iba pa upang malaman ang ensaktong lokasyon ni Quiboloy lalo pat marami itong ari-arian. Gayunpaman, posibleng narito pa sa lungsod ng Davao si Quiboloy o kaya sa Mindanao dahil wala pa umanong record na nakalabas ito ng bansang Pilipinas. Pagsisikapan umano ng kapulisan na magiging matiwasay at maayos ang pag-serve ng warrant of arrest kay Quiboloy. Pero kung sakaling magkagulo man, nakahanda umano ang kapulisan na rumesponde at umalalay. Ating pakinggan ang naging pahayag ni Police Colonel Richard Badang, ang City Director ng Davao City Police Office.
We have to check pa dun sa CSU kung ano yung, we will check kung ano yung mga specific ng firearms na nabigay sa kanya. But I believe these are licensed firearms, so he undergone requirements ng batas for the possession of those firearms.
At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Nico Montecillo. Para sa the number one at most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Dumating na rin, mga kabombo, mga ka-Star Nation, doon sa Davao City ang Senate Sergeant at Arms na naatasan na magsilbi ng warrant of arrest nitong si Kingdom of Jesus Christ leader at umano'y o inaakusahan na sex offender na si Pastor Apollo Quiboloy noong araw po ng Lunes, 8 ng Abril, nang sila ay makarating. Kinumpirma naman ng Police Regional Office 11 ang naturang development kahapon. At ayon nga sa Philippine National Police Public Information Office Chief Major Catherine De La Rey ng Region 11 ay pinasakamay nina Office of Sergeant at Arms Director 3 Manny Parlade at Director 2 Gil Valdez sa mga otoridad ng Davao ang mga dokumento para naman sa pag-aresto kay Quiboloy sa isinagawang coordinating meeting. At sinabi din ng police official na isisilbi ng Office of Senate Sergeant at Arms ang naturang arrest order sa pakikipagtulungan ng Police Regional Office 11 dyan sa Davao Region. Yan ay sa oras na matunton ang kinaroroonan nitong si Pastor Quiboloy. Kabilang nga sa mga dumalo sa pagpupulong kasama ang Office of Sergeant at Arms ay sina Police Regional Office 11 Director Brigadier General Alden Delvo at National Bureau of Investigation Director Attorney Angelito Albao ng naturang ding rehiyon. Matatandaan na inisyu ng Senado ang arrest order laban kay Pastor Quiboloy noong Marso 19 matapos na hindi ito sumipot sa mga investigasyon ng mataas na kapulungan ng Kongreso kaugnay pa rin sa mga kinakaharap nitong usapin. Sinimulan ng Senado ang kanilang investigasyon noon pang 23 ng Enero matapos na ihayag ng dating mga miyembro ng kanyang sekta na itong si Quiboloy ay nasaksihan nila yung mga insidente ng sexual abuse na ginawa ng natura umanong pastor sa loob ng kanilang organisasyon.
Yan, Basta Radyo Bombo! <laughs> Ayan. Sikat yan, kahit sa Zamboanga, sikat yan. So, <laughs> okay guys, <laughs> yan. Kung manonood yan ni Quiboloy, durugo talaga yung puso noon. Iiyak na naman <laughs> yun. Nilalaglag na talaga siya ng mga tauhan niya. Kumbaga, mahal nila si Quiboloy, pero nung akala nila Diyos pa. Di ba? Sabi ni Arlene Stone, yung isa sa mga biktima na naging close in rin sa kanya noon na mga kalahati <laughs> na ng mga miyembro ay nadismaya na nung inamin niya na hindi pala siya Diyos or pinakita niya na wala pala siyang milagro magagawa simula pa doon sa congressional investigation, sa SMNI, sa pagkulong ng mga tauhan niya. Yung pala tao talaga siya, taong tao lang na kagaya sa atin lahat at wala siya divine power, hindi siya tinutulungan ng Diyos, wala siyang milagro nagagawa. <laughs> Naalala ko pa yung storya ni Arlene, yung year 2000, <laughs> hindi nagunaw ang mundo, bumaba si Quiboloy na sa helicopter na akala nila <laughs> galing na sa langit, nasa chariot of fire. <laughs> Pero yung pala, helicopter lang ni Quiboloy na may mga mist kwan pa. <laughs> Siguro baka siya pa yung nagpausok <laughs> doon para. So wala, the guy is really just a human being, as human as you and me. Na magaling lang, charlatan lang talaga at con artist lang talaga siya. So <laughs> ngayon, sabi nila, gusto namin magpakamatay para sa Diyos. <laughs> Ayaw namin magpakamatay para sa kapwa namin tao. Kaya bahala ka dyan sa buhay mo. Magpakamatay ka ng isa mo. So ano ba yan, Quiboloy? Gawin mo pa ba yan ang mag-isa? Gawin mo pa rin para you will enter history book as, parang kapareho kay yung si Koresh, David Koresh, yung Waco, Texas cult, di ba? Yung nagpakamatay sila lahat.
<laughs> Lahat sila. Pagkatapos si Jim Jones na nagpakamatay dyan sa may lugar sa South Africa ata or Paraguay or basta yun, American kwan rin yan. American pastor rin yan na o mga 1,000 pinainom niya ng poison. Pero dito, huwag mo gawin yan sa mga KOJC member mo. Ikaw na lang mag-isa. Ba, ipakita mo sa kanila na halalaki tayo, na pare kwan tayo. Kung sasabihin natin, hindi nyo ako makuha ng buhay, hindi nyo ako makukuha ng buhay. O baka gagawin ka pa nilang santo pag namatay ka na, di ba? Pero kung nabuhay ka at nakulong ka, eh di wala, malalagasan at babagsak na yan na religious organization mo. Pero kung namatay ka, mas lalakas yan kasi gagawin ka na, di ba? Ganyan yan eh. Kung namatay ka, kaya nga yung katawan ni Kwan, katawan ni Osama Bin Laden nung yung ni-raid ng mga kwan, ng mga American paratroopers yung sa Afghanistan ata yun na kung naroon kung saan nagtatago siya, na-raid yung compound niya at binaril siya. Hindi nila ang sabi, tinapon yung katawan sa dagat para hindi na gawin na martir ng mga followers niya or gawin parang kwan nila, parang santo nila. So, oh, okay rin yan. That's a kwan, historic way to die. So, okay rin yan, okay rin yan kasi mas pagtatawanan ka kung makulong ka pagkatapos pinipistahan ka nila Dagul, nila Mayor <laughs> na mga maton dyan sa kulungan. <laughs> So, pero mas okay kung mag-surrender ka, mag-surrender ka. Nagbibiro naman tayo. We value each life, di ba? Kahit ikaw hindi ka nagba-value ng buhay, lalo na may kababaihan, pero tayo, from one human to another, we value life. <laughs> O sige, hanggang dyan na lang muna ang update natin sa issue na ito. Laglagan Blues, iyak na naman si Quiboloy. Nilalaglag na siya ng mga inner circle niya. So thank you very much for watching and we'll be giving you more updates on this issue. And thank you and see you in my next vlog.